Ayun mga tropa. <laughs> uh, abangan natin yung mangyayaring rally bukas. Kung ano ba talaga yung mangyayari, kung peaceful ba yan o sisigaw sila ng B B M resign. Yun. Pero ang sabi ng mga Iglesia ni Cristo, magrarally lang daw sila para iparating sa mga nanunungkulan yung tungkol doon sa mga kurakot. Yan. Transparency. Yun ang sinasabi nila. Ngayon lumabas si Co, malaman natin kung ano ang epekto ng ginawang part one at saka part two na paglalahad ni Co doon sa kanyang uh, video. Madami nagsasabi, A I daw yon. <clears throat> Pero kung yun ay totoo, mas maganda kung pupunta siya dito sa Pilipinas, babalik siya para sagutin lahat yung tanong sa kanya para matapos na. Kung ito naman ay uh, ginawa lang yung video na to para mag- magkaroon kaguluhan dito sa ating bansa, yun ay masama. Pero ang sabi nga ni A F P Chief, uh, si General Brawner, ang sabi niya, hindi daw sasali ang A F P sa kudita. Titingnan natin rin ha, kung anong mangyayari dyan, kung magkakadami ang tao, kung madaming napapaniwala yung kanilang ginawang litanya, yung kanilang ginawang video. Malaman po natin yan. Uh, yung lumabas na video ni Zaldy Co. Malaman natin, idinadawit niya si Pangulong B B M at saka si Romualdez. Kung maniniwala ang tao doon sa sinasabi nila, bahala sila. Pero kung ako ang tatanungin, hindi ako pupunta dyan sa rally na yan kasi mas mahalaga na nasa pamilya ko ako. Kung sasabihin man nila na ako ay uh, hindi makabayan, niloloko ko lang daw ang sarili ko dahil hindi ako nasali sa mga ganyan. Ba't ako sasali? Tapos na ako yung ginawa ko. Binoto ko na sila. Kung ano man yung gina- pinagagawa nila, bahala sila. Yung sinasabi nila yun sa mga tax, eh ano, obligasyon ko yung pagtatax. Kaya hindi ako natatakot dyan. Yung sasabihin, ang mga apo ko daw ay kakaawa pagdating ng araw. Diyos mio, matagal nang nakakaawa ang tao dahil sa mga kurakot. Napakatagal na, mula pa ng lolo ng lolo mo, may mga kurakot na hindi nawala. Itong uh, administrasyon lang na ito ang nagpalabas dyan sa mga usapin ng kurakot na yan. Pero yung iba hindi. Kaya tingnan natin kung ano mangyayari. Uh, ang sabi, naghuhugas kamay lang daw si B B M kaya inilabas niya yon. Tingnan natin kung maniniwala ang tao sa lahat ng inilahad ni Zaldy Co. Kung mapapalitan siya o hindi. Kahit mapalitan naman si B B M, ganun pa rin naman ang buhay natin.
Bukas, gigising ka, magtatrabaho para sa pamilya, magtatax. Ganun lang ang buhay natin. Huwag natin sabihin na may pagbabago ang buhay natin kapag nagbago ang presidente. Nasa iyo ang pagbabago. Ikaw ang boboto, ikaw ang magpapayaman sa sarili mo. Yun lang.